Mga kapatid, ang pagputok ng Bulkang Taal
Parang lalong lumalakas.
Kuya, dito nangangamoy na, hindi na rin makatulog yung bata.
at Kanlaon ay nagdulot ng pangamba sa mga taong apektado nito.
Yung ano pa sa kanila, may apoy na rin.
Magtatag kayo ng pananampalataya at ipanalangin natin ang ating mga kababayan. God, lumalapit kami sa iyo. Iniisip ang mga pamilyang naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Taal at Kanlaon. Hinihiling po namin ang iyong awa at proteksyon. Bigyan mo sila ng lakas at pag-asa. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyong plano. Alalahanin mo po ang kanilang pangangailangan. Igalaw mo ang puso ng mga tao na tumulong. Ibalik mo po ang kanilang buhay. Nagmamakaawa po kami sa iyo. Kami ay nagtitiwala sa iyong pag-ibig at kapangyarihan. Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang tangi naming makakasama kahit na sa gitna ng mga sakuna. Amen. Naway ang panalangin ito ay magdala ng kapayapaan at pag-asa sa kanilang mga puso. Ikaw, ano ang panalangin mo para sa Taal at Kanlaon? Ibahagi mo ito sa comment section sa ibaba. O kung nanalangin ka rin para sa Taal at Kanlaon, mag-iwan ka ng amen sa comment at sama-sama tayong manalangin para sa ating mga kababayan.